Hindi inalintana ng mga mag-asawa na nagtungo sa Obando, Bulacan ng matinding init para sumama sa tinatawag na fertility dance sa pag-asang mabiyayaan ng anak. Si Bien Manalo sa Sentro ng Balita Live. Bien.
Yes, Kenneth, libo-libong deboto, bitbit ang kanilang matatag na debosyon at pag-asa ang dumagsa ngayong araw sa last day ng fertility dance dito sa Obando, Bulacan. Para yan sa pista ni Nuestra Señora de Salambao. Ngayong ikatlo at huling araw na ng fertility dance o sayaw sa Obando, Bulacan, buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan. Ngayong matindi ang init ng panahon, abay, bakit hindi subukan ang magic water na ito na perfect pamatid uhaw? 4 na taon nang nagtitinda ng magic water si Sheila Mendoza. Aniya, kumikita siya ng 4,000 piso kada araw.
Tsaka nakakabenta rin din po kami lahat. Tsaka sakto yung pagbenta. Minsan po nakakapagtabi po kami pag po nakakarami rin kami.
Patok din sa mga namamasyal sa Obando ngayong kapistahan ang espasol. Ayon kay Emmy Torre Palma, mas malakas ang kita niya ngayon kumpara noong nakaraang taon. Katunayan, kumikita siya ng 3,000 piso kada araw.
Nakakaraos po ako, nakakabayad po ako ng bahay, ilaw, baon ng mga anak ko po. Sinisigaw ko para maubos. Pero kanina po nawala ng pag-asa, akala ko po hindi ako bibenta eh. Pero awa ng Diyos. Kaya sabi ko sa Lord, tulungan mo ko Lord para ako makabayad ng bahay.
Hindi rin mawawala sa listahan ang iba't ibang kakanin tuwing sayaw sa Obando. Kaya naman si Joy Grantos, iba't ibang diskarte ang ginagawa para makabenta.
Marami pong mga bumibili. Maging ano lang, mabait sa customer po. Tapos pag tumawad, patawaran na natin.
At syempre, hindi magpapahuli ang ipinagmamalaking atsara at bagoong ng Obando.
Ito po ang product ng Obando, atsarang papaya, atsarang dampalit. Pinagpuputi po namin ang paggawa, ang mga recipe niya, para maging mabili, malinis siya. Para po yung lasa niya eh, tamang-tama. Po yung bagoong namin sa Obando na talagang malinis. At saka po pinagbubuti namin ng paggawa, hindi siya maalat. Katamtaman lang po ang lasa, swabing-swabe.
Patuloy naman ang otoridad sa pagpapanatili ng seguridad at kaayusan sa paligid ng simbahan.
Sa seguridad po ay ang ating mga kapulisan, ang ating mga barangay, ang ating mga Bureau of Fire, ang ating mga volunteers na kung saan ay nakasilent sila nang sa gayon ay mahuhuli natin yung mga gagawa na hindi maganda.
Kenneth, oras-oras naman ang pagdaraos ng misa dito sa simbahan na nagsimula kaninang alas 5 ng umaga at magtatapos naman mamayang alas 5:30 ng hapon. At ayan muna ang update. Balik sa'yo, Kenneth.
Maraming salamat, Bien Manalo.